Yo! Tiradas, boss. So tayo na naman nasa E X P ngayon mga boss. So Hylos yung ginagamit natin dahil meta ngayon ng Hylos mga boss. So karap ko yung Gatot dito mga boss. Sigurado mapalaban tayo dito mga boss dahil malakas yung kalaban natin at hindi naman tayo magpatalo mga boss dahil three hundred matches yung Hylos natin dito mga boss. So dito na magkumpisa na yung balagbagan namin dito pero walang magkabigayan namin dahil puro kami makunat. Tamang iwas lang tayo mga boss dahil muntika na ka tayo. Dito naman mga boss, tumulong ako sa mga kakampi ko dito mga boss dahil nagklas. Nagagawan dito sa turtle mga boss. So dito nag-ulti na nga ako at sabay ng vengeance. So dito parang ang kunat natin mga boss, hindi na bawasan yung life natin dito. So nabigyan yung mids nila, lalo na yung Gatot dito mga boss, mabigyan pa yun yung Gatot dito mga boss. Ayan. So nakuha yung Gatot at dito na naman, pagkatapos naman makuha yung Gatot mga boss dito, magbalagbaga naman kami ditong dalawa mga boss. Hindi naman niya kaya ya makigsabayan sa Hylos ko mga boss dahil grabe ang kunat ng Hylos ngayon mga boss at ang sakit pa mga boss. Yung Gatot dito parang nakakurantina mga boss, ayaw nang lumabas dahil takot na siya sa atin dito mga boss. Hindi na tayo matakot kay Gatot mga boss dahil may katapat si Gatot dito sa E X P na grabe, sobrang kunat at ang sakit pa mga boss. So dito, hindi na siya lumabas mga boss. Tago na lang ng tago at napatipi tayo dahil na ang saya ang gamitin at ang gandang gamitin ng Hylos ngayon mga boss. Andito na naman, magbalagbaga naman kami dito. Ayan, nag-ulti na yung Gatot. Ako, nagtipid niya ako ng ulti mga boss, kaya kaya ko naman mga boss. Hindi dito muntika na sana ang Gatot dito mga boss, kaso nakaiwas pa mga boss. So, nagpatipi-tipi lang ako dito mga boss. Ilang bisis kami nag, ano dito mga boss, pero walang nag-rotate sa amin dito mga boss. Kahit nakakampi ko at kakampi ng Gatot mga boss, walang nag-rotate sa amin. Kaya nasaya makipagbalagbaga ng Gatot dito mga boss. Ay ano, ang kunat. Ang kunat ko dito mga boss. Muntikan yung Gatot dito mga boss. Oh, yan. five thousand yung damage natin mga boss. Ang kunat natin dito mga boss. So dito mga boss, eight minutes tayong dinalaw ng kakampi mga boss, kaya nabigyan yung Gatot dito mga boss. So dito, bigyan ng core ng kalaban mga boss. Ayan. At meron pa kasaling Carmilla dito mga boss, magpatigasan. Matigas yung Car Carmilla mga boss, pero siguradong mapalaga natin to dahil matigas rin tayo. Pagkatapos namin na bigay, bigyan yung Carmilla mga boss dito at kami, diretso kami sa tore mga boss. At dito, sinubukan kong pasukin yung lima dito mga boss. So yan.
Yung lima mga boss, pinasok ko dito. At wala akong nakuha pero hindi naman nila rin ako nakuha. Walang bawi yung buhay ng tank namin dito mga boss dahil walang nag-responding kakampi namin. So dito mga boss, tingnan niyo yung gatot dito mga boss kung ano yung gagawin niya dito mga boss. Yung gatot dito mga boss, iwas na siya ng iwas sa akin mga boss. Hindi niya kaya mga boss. Yo, tingnan yung buhay ng gatot dito mga boss oh. Ubos yung buhay ng gatot dito mga boss at siyempre, napatipi tayo dahil sa gigil at sa ganda ng laro dito mga boss. Grabe ang sayang at ang gandang gamitin yung hylos ngayon mga boss oh. Yan. Nabigyan natin yung Carmilla mga boss at pati na yung... Sayang, kiniis pa yung, yung M M ng kalaban mga boss. Dito napatipi na nga ako dahil sa sobrang ano na gigil sa laro mga boss. So dito tamang out lang ako dito mga boss. Huwag muna tayong papalag mga boss dahil grabe ang dami na nila mga boss. Nagtulong-tulong na sila sa atin dahil hindi nila kayang bigyan tayo na mag-isa. So dito mga boss, muntik na, malapit na to sa katotohanan kaya shout out sa mga kakampi ko at nakalaban ko dito. Nice game! At sa susunod, abangan niyo yung mga sunod kong ganap mga boss. Baka kakampi o kalaban tayo mga boss. Yeah, thank you so much for watching mga boss. Pa-subscribe naman sa aking YouTube channel mga boss. Please, don't forget to click like, share, and subscribe my YouTube channel mga boss. Thank you so much for watching mga boss. God bless.